Ayan yung araw guys, so palubog na. Yun, palubog na sa bundok. Minsan guys, yung araw na yun guys, doon sa tuktok. Pinakatuktok siya lumulubog. Palipat-lipat siya. Ito na yung baboy. Sabay check din natin guys kung kuha na naman, kung pagbubuntis niya. Pero bago guys, ibigay muna natin itong pagkain niya. Tsaka natin bigyan ng tubig. Lipat natin itong kwan. Hose. Bigyan natin ng kwan niya, tubig. Mamaya ko mamaya ko na siya kwan, yung mga pupo niya. Tignan muna natin yung ari niya. Medyo malaki na siya. Yan guys, nandito na yung baby ko, sumunod na. Dalawa sila ni Yumi, yung kwan niya, palaro niya. Yung ilog guys, ito na yung ilog. Tapos yun yung hanging bridge. Yun. Mainit na guys, kaya paliguan muna natin. Oh.
Laki na. Laki pa.
Oh. Huwag kayo naglalaro ng putik. Huwag kayo maglalaro ng putik ah, kasi kwan, madumi yan.
Look. Laki na. Ano na? Ang taba ng bata.
Yan sila guys. Oh. Ano yung laruan mo? Madumi na yung damit mo na ko. Tignan mo, madumi na.
Ako din hindi.
Lagyan natin ng tubig. Ito yung first na baboy namin na kwan guys, na hypor. Yung unang baboy namin guys, kwan, native, puro native. Tapos yung kwan, yung iba, yung mga sumunod na doon, yung kwan mestizo na, yung halong native tsaka kwan hypor. Pero ito guys, kwan, hypor na ito puro. Mahirap kasi ibenta yung kwan guys, yung mga kwan, yung mga native tsaka kwan, tsaka mestizo, mahirap ibenta sa market guys. Pati sa mga buyer guys, kasi kwan, ang hinahanap nila yung kwan, purong hypor. Mga ganito guys yung kwan hinahanap nila. Kasi hindi daw pangbenta yung kwan guys, yung mga native hypor. Pangbenta guys, pero pang sarili lang sa mga kasalan ganon. Pero yung mga pangbenta sa market, yung mga ganito daw guys, hypor. Purong hypor ang hinahanap nila. Tsaka malalaki daw yung kwan guys. Malalaki daw yung buto ng ano, mga mestizo tsaka kwan, tsaka native. Samantalang ito malaman kasi guys. Maliliit yung mga buto niya pero mataba siya. Tapos makakuan yung kanya, yung laman niya. Malaman. Siyempre tayo guys, pag bibili tayo sa market, siyempre gusto natin yung malaman, <laughs> hindi ayaw naman natin yung bibili tayo eh, yung mabuto. Yung pagka kinilo nila yung isang kilo eh, mas marami na yung buto. Siyempre gusto natin yung maraming laman. Kaya kuan guys, nung yung huling kuan namin guys, yung binenta namin, yung mestizo, pahirapan namin binenta yun guys, pero kuan at least nabenta namin sa kuan, sa presyo din ng mga ganitong kuan, ganitong baboy hypor. Minsan kasi guys, bumibili sila ng mga kuan, yung mga hypor native din, pero mas mababa na yung presyo. Hindi katulad ng mga ganitong baboy, high, purong hypor, kuan, yung standard talaga na presyo ang pagbibili nila. Pero lang guys, yung may sakit katulad ng mga A S S noon, mura nilang bin-, binibili yung mga kwan, yung mga baboy na may A S S. Ewan ko guys kung anong ginagawa nila, baka pinapalusot nila sa kwan, sa market. Mas malaki yung tubo nila kasi guys pag ganun. Pero unsafe naman sa mga kwan, sa mga magko-consume, sa mga bibili.
Kaya ito guys, ano, ang mahal din pala ng ano guys, ng biik, kaya naisipan namin mag ano na lang ng inahin. Yung biik kasi guys, eh, kuwan, nasa five thousand dito sa amin. Samantalang ang pag may sarili kang inahin, hindi ka nabibili ng biik. Malaki ang matitipid mo, tsaka mas malaki yung kita mo. Kumpara sa bibili ka ng biik, pagka binenta mo, konti lang yung tubo mo, minsan nalulugi ka pa. Malaki, tsaka malaki rin ang kita sa kuwan guys, sa mga biik. Kum-, kumbaga mag ano, magpapainahin ka, tapos magbebenta ka ng biik, malaki rin yung kita nun guys. Pero sa amin guys, pagka nanganak ito, kung kaya naming alagaan yung magiging anak niya, kung ilan, alagaan na lang namin, mas malaki rin yung kita. Marami, marami din kwan dito guys, nag-aalaga ng baboy dito sa amin kasi sa baboy malaki ang kita. Pagka may kwan ka lang, puhunan ka. Kasi mahal din yung kwan guys, yung mga feeds. Pero pagka nakasimula ka na guys, ma-, maganda talaga ang kwan pag-aalaga ng baboy, malaki ang kita. Siyempre guys, meron din yung minsan nalulugi tayo, pero ganyan talaga. Hindi, hindi tayo may, hindi natin maiiwasan, katulad ng mga pagkabiglang may A S F, ganun, sakit ng baboy. Hindi natin maiwasan mag ano, malugi. Pero karamihan naman dito guys sa amin, kumikita naman sila. Kaya marami ang nag-aalaga ng ganitong baboy dito sa amin. Bihira na yung nag-aalaga ng kwan dito guys sa amin, sa yung mga native, mestizo, bihira na lang. Yung mga nag-aalaga na lang ng ganun dito sa amin guys, yung mga kwan, yung mga taga dyan sa bundo-bundok. Pang sarili na lang nila guys pagka ano, pagka may kasalan ganon, binyagan, pa-birthday, yun yung mga inaano nila guys, kinakatay nila. Kasi yung mga ganong baboy guys, mano, matipid sa pagkain, tsaka pwede mo silang pakainin ng mga ano, saha ng saging, mga gabi, ganon. Hindi katulad ng mga ganito guys na ano, talagang bibilhin mo yung kwan nila para tumaba. Bibilhin mo yung feeds, yung pagkain nila. Pwede mo rin paka-, pwede mo rin pakainin ng mga kwan na ito guys, pero hindi siya ano, hindi siya gaanong lalaki. Hindi na siya pangbenta kung kumbaga, kung papakainin mo ng mga saging, gano'n, mga gabi.
So ayan nga guys, pauwi na kami. Wala, nandyan yung mga batang kasama ko, uh, nauna na silang umuwi. <laughs> Namumulot sila ng styro. So yan guys, yung araw wala na, lumubog na oh. Ang ganda ng ano, ng tanawin. Ganda ng mga ulap. Bali dito guys, kuwan na. By five o'clock na guys. five o'clock na dito sa amin, wala nang araw guys. Oh, doon na lang sa bundok. Oh, hi na kayo nak.
Hi, guys! Putik sabon.
So yan nga guys. Salamat ulit na naman sa pagsama sa akin sa video na to. Please subscribe, like, comment, and share mga kabsat. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.